Mga lolo at lola, kumusta po kayo? Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong gabi may tatlong katotohanang nakakagulat. Pwede palang tumaas ang creatinine nang hindi mo nararamdaman. Pwede palang humina ang kidney kahit malakas pa ako. At pwede palang may iniinom tayo gabi-gabi na lalo pang sumisira sa bato. Kaya pakiusap, panoorin ninyo hanggang dulo dahil maaaring ito ang impormasyon na magliligtas ng kidney ninyo. At kung mahal ninyo ang inyong kalusugan, mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH, kasama ninyo ako sa bawat hakbang. Bahagi 2. Ano ang creatinine? Mga lolo, lola, at mga kaibigan, bago natin pag-usapan ang tatlong inumin, kailangan muna nating maintindihan. Ano ba talaga ang creatinine? Ang creatinine ay parang basura ng katawan na galing sa ating muscles. Dapat ay inilalabas ito ng kidney araw-araw. Pero kapag humihina ang bato, nagsisimulang maipon ang creatinine sa dugo at dito nagiging delikado. Kaya minsan, kahit wala kayong nararamdaman, bigla na lang sasabihin ng doktor, tumaas ang creatinine ninyo. Bakit? Dahil pwedeng may pamamaga, stress, mataas na asukal, o mataas na presyon na unti-unting nagpapahina sa kidney nang hindi natin alam. At ang mas nakakabahala, kapag mataas ang creatinine, ibig sabihin nahihirapan na ang kidney sa trabaho nito. Pero huwag po kayong mag-alala. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko ang unang inumin na kayang tumulong magpababa nito ng ligtas. Kaya huwag kayong aalis. Bahagi 3. Inumin 1. Maligamgam na tubig plus kalamansi. Mga lolo, lola, at kaibigan, ang unang inumin na ibabahagi ko sa inyo ay napakasimple. Pero napakarami ng mga pasyente ko ang nakakita ng malaking pagbabago sa creatinine dahil dito. At ang nakakagulat, halos lahat ng bahay sa Pilipinas ay meron nito. Ito po ay maligamgam na tubig na may isang kalamansi. Hindi juice, hindi malamig, hindi pinatamis, kundi tubig na mainit-init, sapat para i-relax ang katawan bago matulog. Bakit ito epektibo? Maraming hindi nakakaalam, pero kapag mainit-init ang iniinom natin, 1. Lumaluwag ang blood vessels, kaya mas mabilis ang daloy ng dugo papunta sa kidney. Kapag mas maganda ang daloy, mas mabilis na ilalabas ang creatinine. 2. Ang kalamansi ay natural detoxifier. Ang vitamin C at citric acid nito ay tumutulong magpababa ng toxins na naiipon sa dugo, para bang hinuhugasan ang mga bara sa loob.
3. Binabawasan nito ang inflammation ng kidney. Sa totoo lang, karamihan ng mataas na creatinine ay may kasamang pamamaga ng bato. Ang kalamansi plus warm water ay may mild anti-inflammatory effect na napakalaking tulong. Paano ito gawin ng tama? Magpainit ng tubig, hindi kumukulo, basta maligamgam. Pigaan ng 1-2 hanggang ubwaksero kalamansi. Huwag lagyan ng asukal. Inumin 30-45 minutes bago matulog, hindi sabay sa maintenance. Isipin ninyo ito, mga lolo't lola. Habang natutulog kayo, gumaganda ang filtration ng kidney. Parang may night cleaning na nangyayari sa loob ng katawan ninyo. Sino ang dapat uminom nito? May mataas na creatinine, may diabetes, may high blood, may fatty liver, may retention ng tubig. Ito ay gentle, kaya karamihan sa seniors ay kaya ito. Sino ang hindi dapat uminom nito? May ulcer, may GERD, sobrang lakas ng hyperacidity. Kung kasama kayo dito, pumunta kayo sa inumin number 2 at number 3, mas safe para sa inyo. Mga resulta na nakita ko sa totoong seniors. Marami na akong pasyenteng senior na consistent dito sa loob ng 6 to 12 linggo. At ito ang madalas nilang sinasabi: "Dok, ang gaan ng ihi ko sa umaga. Dok, parang hindi na ako bloated. Dok, bumaba ng konti ang creatinine ko." At oo, totoo ito. May pasyente akong 68 years old, creatinine 1.8, naging 1.5. Meron ding 72 years old mula 2.0, 1.7. Hindi magic, pero totoong may epekto kapag consistent. Mga lolo't lola, kung may isang inumin kayo na pwedeng simulan mamayang gabi, ito po yon. At sa susunod, ipakikilala ko ang inumin number no, mas malakas ang bisa, pero dapat tama ang paghahanda. Huwag kayong bibitaw. Bahagi 4, inumin 2, turmeric tea, luyang dilaw. Mga lolo, lola at mga kaibigan, ang pangalawang inumin na sasabihin ko ay mas malakas ang bisa kaysa sa kalamansi. Ngunit kailangan itong gawin ng tama. Ito po ang turmeric tea o tsaa ng luyang dilaw, ang tinatawag kong golden drink para sa mga may mataas na creatinine. Marami na pong pag-aaral ang nagpapatunay na ang curcumin, ang pangunahing sangkap ng turmeric, ay isa sa pinakamakapangyarihang anti-inflammatory para sa kidney. Bakit napakabisa nito? 1. Binabawasan ang pamamaga ng nephron, mga tubo sa kidney. Ito ang dahilan kung bakit tumataas ang creatinine. Kapag nabawasan ang inflammation, mas gumaganda ang filtration.
2. Antioxidant shield para sa kidney. Pinoprotektahan nito ang bato laban sa damage na dulot ng diabetes at high blood. Dalawang pangunahing dahilan ng CKD sa Pilipinas. 3. Tumutulong pababain ang blood pressure. Kapag mas stable ang BP, mas hindi napapagod ang kidney. 4. Maaaring bawasan ang protein sa ihi. Kapag may protein leakage, senyales ito ng panghihina ng bato. Nakakatulong dito ang turmeric tea. Paano ito gawin ng tama? Senior Gentle Version. Ito ang pinakaligtas at pinakamadaling recipe para sa mga edad 45-90. 1 cup mainit na tubig, 1/4 teaspoon turmeric powder, huwag lalagpas. Sapat na ito. Haluin at hayaang lumamig ng kaunti. Optional, 1 na to patak lamang ng honey kung kailangan uminom 40 minutes pagkatapos ng hapunan, hindi sabay sa maintenance medicines. Bakit gentle version? Dahil ayaw nating masyadong matapang ang turmeric para sa tiyan ng seniors. Mahahalagang paalala, huwag inumin ng walang laman ang tiyan kung sensitive ang sikmura. Huwag gamitin kung may gallstones. Iwasan kung may active ulcer o may bleeding disorders. Kung umiinom ng blood thinners, halnak warfarin, tanungin muna ang doktor. Mas mabuti ang dahan-dahang pag-inom kaysa biglaan. Totoong feedback ng seniors, narito ang mga madalas kong marinig sa clinic. Dok, mas magaan ang pakiramdam ko sa umaga. Dok, bumaba po talaga ang creatinine ko. Dok, mas mahimbing ang tulog ko kapag may turmeric. May pasyente akong 70 anyos, creatinine 2.1, naging 1.8 matapos ang 2 buwan. Isang 63 anyos, mula 1.6, 1.3. Hindi ito instant miracle. Pero kapag ginawa ng tama at consistent, may tunay na pagbabago. At mga lolo't lola, kung nagustuhan ninyo ito, mas magugustuhan ninyo ang inumin 3. Ito ang pinaka-gentle at pinaka-relaxing sa lahat. Kaya tuloy lang po tayo, napakahalaga ng susunod na bahagi. Bahagi 4, Inumin 3, Pandan plus Ginger Light Tea. Mga lolo, lola at kaibigan, ang huling inumin natin ngayong gabi ay ang tinatawag kong pinaka-gentle pero nakakagulat ang epekto. Dahil maraming pasyente ko ang hindi makapaniwalang ang isang simpleng tsaa ay may ganitong ginhawang na ibibigay. Ito po ay Pandan plus Ginger Light Tea. Oo, tama po. Hindi malakas, hindi maanghang, at hindi nakakairita sa tiyan ng seniors. Ito ay light, relaxing, at kidney-friendly. Bakit mabisa ito para sa kidney?
1. Natural na tumutulong sa pag-ihi. Mild diuretic. Hindi kasing tapang ng buko juice o diuretics na gamot, pero sapat para tulungan ang kidney na mailabas ang toxins at creatinine sa paraang hindi nakakapagod. 2. Pinaparelax ang blood vessels sa bato. Ang pandan ay may natural calming effect. Ang ginger naman ay may mild anti-inflammatory effect. Kapag relax ang kidney, mas maganda ang filtration. 3. Tumutulong pababain ang bloating at water retention. Sa maraming seniors, malaking problema ang pamamaga at paninikip sa tiyan. Bakit ito? Gentle, pero napaka-epektibo. Karamihan sa inumin na pampababa ng creatinine ay malalakas at minsan ay nakakairita ng sikmura. Pero ang kombinasyon ng pandan plus ginger ay banayad, madaling tanggapin ng tiyan, at hindi nagdudulot ng heartburn o pananakit ng sikmura. Sa madaling salita, malambot ang tama, pero malakas ang tulong. Paano ito lutuin ng tama? Ito ang recipe na inirerekomenda ko sa mga may edad 45 pataas. 2-3 dahon ng pandan, 2-3 hiwa ng luya, maninipis, 3-4 basong tubig. Paraan. 1. Pakuluan sa mahinang apoy sa loob ng tempo 2 minuto. 2. Patayin ang apoy at hayaang lumamig ng kaunti. 3. Uminom ng unang baso bago matulog. 4. Itago ang sobra sa ref, maaari pang inumin kinabukasan. Tip ko po, huwag gawing sobrang tapang ang luya, mas gentle, limyo mas epektibo para sa kidney ng seniors. Sino ang dapat uminom nito? May mataas na creatinine, may weak kidney o CKD stage 2-3A, may high blood, may bloating, kabag, water retention, hirap matulog dahil sa tensyon ng katawan. Sino ang dapat umiwas? May allergy sa luya, bihira. May sobrang baba na blood pressure. Mga umiinom ng malakas na sedatives dahil nakaka-relax ito. Mga totoong resulta mula sa seniors. Maraming beses ko nang narinig, "Doc, parang ang gaan ng pakiramdam ko pagkatapos ng isang linggo. Doc, hindi na ako masyadong namamanas sa umaga. Doc, mas maayos ang ihi ko, hindi na malabo." May pasyente akong 74 anyos, halos araw-araw nangangapal ang binti. Matapos ang 3 linggo ng gentle pandan ginger tea, bumuti ang ihi, lumiit ang pamamaga, at gumaan ang creatinine. Hindi ito milagro, pero ito ay consistent, safe, at kayang gawin ng kahit sino tuwing gabi. At sa susunod na bahagi, ipapaliwanag ko ang daily habits na nagpapabilis pa lalo ng pagbaba ng creatinine.
Kaya manatili po kayo, napakahalaga ng Part 6. Bahagi 6, Daily Habits para mas bumaba ang creatinine. Mga lolo, lola, at kaibigan, tandaan po ninyo, hindi lang inumin ang nagpapababa ng creatinine. Kailangan ding baguhin ang ilang simpleng gawi araw-araw. At ang maganda dito, kaya itong gawin ng kahit sino may edad 45 hanggang 90. 1. Bawasan ang asin, lalo na sa gabi. Ang asin ay nagpapapanatili ng tubig sa katawan. Kapag marami tayong sodium, hindi makalabas ng maayos ang tubig at toxins. Kaya mas nahihirapan ang kidney. Tip ko po, iwasan ang maaalat na pagkain pagkatapos ng 5 p.m. tulad ng tuyo, daing, instant noodles, chichirya, at canned goods. 2. 15-minute walking araw-araw. Hindi kailangan mabilis, hindi kailangan malayo. Basta 15 minuto lang ng paglalakad ay nakakapagpaluwag ng daloy ng dugo, nagpapababa ng blood pressure, at nakakatulong para gumanda ang filtration ng kidney. Maraming seniors ang nagsabi sa akin, "Doc, gumaan talaga pakiramdam ko nung sinimulan ko ang walking." 3. Kontrolin ang blood sugar. 40% ng kidney failure sa Pilipinas ay galing sa diabetes. Kapag mataas ang asukal, mas mabilis masira ang kidney filter. Kaya every meal, tandaan, bawasan ang puting kanin, dagdagan ang gulay, iwasan ang matatamis na inumin par, alagaan ang blood pressure. Kung hindi controlled ang presyon, hindi bababa ang creatinine. Sundin ang maintenance, iwasan ang stress, iwasan ang maaalat at mamantika. Laging tandaan, healthy BP, happy kidney. 5. Bawasan ang karne sa hapunan. Ang sobrang protina sa gabi ay nagpapahirap sa kidney dahil mas mabagal ang filtration habang natutulog. Payo ko po, isda, gulay, at light soup sa gabi, iwasang kumain ng baboy, baka, at processed meat sa hapunan mga lolo, lola, at kaibigan. Bago tayo magtapos, balikan po muna natin ang 3 inumin na tutulong pababain ang creatinine. 1. Maligamgam na tubig plus kalamansi. Simple pero malakas ang epekto. 2. Turmeric tea. Anti-inflammatory na proteksyon sa kidney. 3. Pandan plus ginger light tea. Gentle, relaxing, at perfect bago matulog. Tandaan po ninyo, hindi kailangang magastos para gumanda ang kalusugan. Kailangan lang consistency, kaunting pag-aalaga, at tamang gabay.
At dito po ako kasama ninyo sa bawat hakbang para sa mas malakas na bato at mas mahabang buhay. Ngayon, tanong ko po sa inyo, aling inumin ang kaya ninyong simulan ngayong gabi? At ano po ang huling creatinine result ninyo? I-comment ninyo sa baba. Binabasa ko po lahat ng mensahe ninyo. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakitulungan po ako na maabot ang mas maraming seniors. Like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH. Ako po si Dr. Antonio Reyes at lagi kong kasama ang inyong paglalakbay tungo sa malusog na kidney. Mahal ko po kayo at magkita-kita tayo sa susunod na video.